Hello mga bes, alam ko na experience nyo na to, yung tipong may mga chismosa sa paligid na parang radio, walang volume control, nakakainis. Diba? Lalo na kung ikaw o yung taong kilala mo yung pinag-uusapan. Kaya naman mga bes, sa video na to bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano patatahimikin ang mga chismosa. May mga sitwasyon kasi na hindi natin maiwasan na makasalamuha sila, kaya dapat handa tayo. Eto mga bes, unang-una, wag na wag mong papatulan. Deadma lang. Para silang apoy, pag nilagyan mo ng gasolina, lalong lalaki ang apoy, diba? So wag kang mag-react, wag kang sumagot, wag kang magtanong. Kasi pag nakita nilang wala kang pakialam, titigil din yan. Pero bes, kung talagang makulit at hindi ka tinatantanan, aba, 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 kailangan mo na silang tarayan in a nice way ha. Sabihin mo, "Ay, sorry, pero hindi ako interesado dyan." O kaya, mas mabuti pang pag-usapan natin yung mga mas makabuluhang bagay. Chapter 3, kung feeling mo game ka, bes, try mo to. Balik tanong, sigurado ka ba dyan? Baka naman may mali ka ng balita. O kaya, kung ikaw kaya ang pinag-uusapan ng ganyan, ano kaya ang mararamdaman mo? Boom! Panigurado mapapaisip sila nun. Chapter 4. Eto naman, bes, kung alam mo ng chismosa at chismoso ang mga yan, iwasan mo na. Diba? Life is too short para makipagplastikan pa. Hanap ka na lang ng ibang makakasama na mas masaya, mas positive, at hindi mahilig sa intriga. Chapter 5. At syempre mga bes, ang pinaka the best na paraan para mapatahimik ang mga chismosa. Maging good example ka. Kung ikaw mismo hindi ka chismosa o chismoso, hindi ka madadamay sa mga intriga. Show them na mas masaya ang buhay na walang kanegahan. So there you go mga bes, yan ang mga tips ko kung paano patatahimikin ang mga chismosa. Tandaan, hindi natin kailangan patulan ang mga ganyang tao. Ang pinaka-epektibong paraan ay depende sa sitwasyon, pero ang pagiging tahimik at hindi paggagatong sa chismis ay madalas na sapat para mawala ang interes ng mga mahilig sa intriga. At higit sa lahat, mga bes, maging mabuti tayong tao. Iwasan natin ang chismis at intriga. Mas masaya ang buhay kung puno ng positivity at kabutihan.